Hi guys, magluluto po tayo ng buttered tahong guys. Ayan po yung aking tahong. Ang ginawa ko lang po dyan guys, nilaga ko lang siya. Si inalis ko po yung laman at linisan lang po natin ito maigi guys ha. Kasi pa yung black dyan, tanggalin nyo po guys. Meron tayong bawang, sibuyas at saka siling labuyo. Meron tayong butter dyan, meron tayong ketchup, meron tayong oyster sauce, asin, sugar, paminta, Sprite, tsaka mayroon ito guys, tomato paste. Kaya lang, wala po ako, kaya hindi na po natin siya gagawin guys. Okay guys, at nagsalang na nga po pala ako ng um, aking kalan <laughs> guys. Aking kalan guys, mali. Nagsalang na po tayo ng ating kawali guys. Okay lang po yan. Hinaan ko lang yung apoy kasi medyo nakaano na po siya guys. Okay, lalagay natin si butter. Lalagay natin ang ating butter guys. Ako lang kasi umahawak ng aking C P kaya medyo mahirap sa atin. Ng konti, konti lang. Slight lang. Kaya pasensya po kayo kung gumagalaw-galaw kayo guys. Ha? Ayan po, lalagay ko si butter. Ayan. Lagay natin si butter. Lagyan nyo siya guys ng kunting ano, kunting, konti-konti lang guys. Para hindi masunog yung ating butter. Kunting mantika, konti lang. Yan. Para hindi lang masunog yung ating butter guys. Kasi malakas to yung apoy ko kanina. Kaya medyo sobrang init na po itong aking kawali guys. Ewan ko guys kung nakapag-try na po kayo ng buttered tahong. Kasi ang alam ko buttered shrimp, parang yun lang yung pinaka-pamilyar po sa atin. Pero itong tahong hindi pa po kayo nakaka-try. <laughs> Di po guys, ganun. May ganun. Ayan po guys, ilagay na po natin ang ating bawang, siyempre. Lagay natin si bawang. Kinutsara ko lang guys. Kasi nilagay ko lang siya sa lagayan. Kasi nga, ako humawak na sipi. Ayan. Lalagay po natin si bawang. Then, bawang kasi medyo tos, ano po natin, tustahin natin ng konti si bawang para masarap talaga yung aroma niya guys. Ayan po. Kasi ang kalimitan guys sa mga buttered na ganito, bawang lang po ang nilalagay. Pero ako guys, lalagyan ko siya ng sibuyas. Para ano guys, para lang sa akin. Depende, yun na nga sinasabi ko na iba-iba po tayo ng paraan sa pagluluto guys. Ito, ito lang po yung version ko sa buttered tahong. Lalagyan ko po siya ng kanare. At ilagay na po natin si sibuyas.
Sibuyas. Pero mas marami bawang, mas masarap guys. Alam nyo na guys, ang maraming bawang, mas masarap po siya guys. Ayan na po guys. Lagay ko na. Pasensya na kung medyo magalaw yung ano ko ha. C P kasi ako lang humahawak guys. Ayan. Huwag natin pagkasunugin itong ating sibuyas guys. Ilalagay na po natin yung ating tahong na malinis na po guys. Tanggalin nyo po yung black sa gitna guys ha. Pakuluan nyo po muna ito, yung tahong nyo. Tapos, tanggalin nyo syempre yung laman sa shell. Diba guys? Ganun lang po yun guys. Yan. Then, yan na po guys. Ilagay natin, yung, uh, lagyan muna natin siya guys ng paminta. Paminta. Tsaka, kunting-kunting asin lang kasi ako ay hindi po ako maalat sa aking niluluto guys. Ayaw ko ng maalat. Galit po tayo dyan. Hininaan ko guys yung apoy ko ha. Lagyan natin siya ng oyster. Lagyan na po ng oyster guys. Yan. May tomato paste pa ito guys. Kaya lang, pagkasabi ko nga, wala po ako. Naubusan tayo ng tomato paste dito. Lagyan po natin siya ng ketchup. Yan. Yan, okay na po yan guys. Then, i-mix muna natin siya guys. Mix lang po natin yan. Yan, lagyan na natin. Ilagay na po natin itong kung mahilig po kayo sa siling labuyo po. Naglagay na po ako ng isa guys. Tsaka siling green din po guys. Kaya lang, naubusan din ako. <laughs> Naubos yata ang stock ko guys kasi gawa nung naghanda ako na sa anak ko. Lalagyan natin ngayon siya ng Sprite. Yan, lagyan niyo yung Sprite. At may nakalimutan ako guys ha. Mamaya, malaman niyo kung ano yung nakalimutan ko. And then, ayan po, hayaan po muna natin siya guys. Takpan lang po natin yan guys ha.
Balikan natin guys yung aking niluluto at uh, medyo malapit na po siyang lumapot guys. I-add natin po yung sugar, syempre. At i-add natin po itong nakalimutan kong cheese. Lagyan po natin siya ng keso, guys. Lagyan natin ito ng cheese para lalong masarap. Diba guys? Mga simpleng lutuin na uh, mga simpleng lutuin guys, na pag alam mo lang siyang i-create o alam mo lang kung paano siya lulutuin. Kasi ang buttered tahong, parang bihira po siya niluluto. Pero ako guys, uh, talagang niluto ko siya. Tinikman ko siya para sa akin. Masarap. Kulang lang po yan guys ng tomato paste. Kaya kung gusto nyo po gayahin, lagyan nyo po siya ng tomato paste at depende din po sa dami ha. Tansya-tansya po ang pagluluto guys. Siyempre, tikman naman po natin yan guys. Depende doon sa lulutuin niyo. Ito ang niluto ko guys ay almost ano to three fourth na tahong ang gas ang aking niluto guys. Kaya kukonti pa rin talaga. Pero kung mga maramihan, masan, maganda sana sa mga handaan guys. Pwede po ito. Mm, try nyo po guys. Ayan, malapot na po siya guys. At tikman nga po natin. Dito ko na po siya syempre titikman guys. Naubusan kasi tayo ng tomato paste. Mm. Syempre sasabihin ko guys, yummy dahil ako nagluluto. <laughs> Di ba guys, sasabihin natin yummy. Kasi nga niluto natin. Pero try nyo guys, tikman nyo. Talagang masarap siya guys. Palaputin ko lang po ito ng konti para sa ating plating guys. Luto na po yung ating buttered tahong guys. Ayan na po siya guys. Luto na po siya. Tikman nga po natin guys. Ayan na po siya guys. Wow, may sili. Tikman natin. Yung wala lang po sili guys. Gusto ko guys yung walang sili. Tikman natin. Ayan po guys. Mm. Ang sarap. Ayan po guys. Thank you guys.